Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Pinamamahalaan ng kanyang pagkadiyos ang pagkatao ni Kristo. Bagamat nasa katawang tao siya, hindi lubusang katulad ng isang tao ng laman ang kanyang pagkatao. May sarili siyang namumukod-tanging katangian at pinamamahalaan din ito ng pagkadiyos niya. Walang kahinaan ang pagkadiyos niya. Tumutukoy sa kanyang pagkatao ang kahinaan ni Kristo. Sa ilang antas, napipigil ng kahinaang ito ang pagkadiyos niya. Ngunit nakapaloob sa isang tiyak na saklaw at oras ang gayong mga takda at hindi walang hangganan. Pagdating ng oras upang isakatuparan ang gawain ng kanyang pagkadiyos, ginagawa ito ng hindi alintana ang pagkatao niya. Ang pagkatao ni Kristo ay ganap na pinangangasiwaan ng kanyang pagkadiyos. Bukod sa normal na buhay ng pagkatao niya, ang lahat ng iba pang mga kilos ng kanyang pagkatao ay naiimpluwensyahan, naaapektuhan, at napapatnubayan ng pagkadiyos niya. Bagamat may pagkatao si Kristo, hindi ito nakagagambala sa gawain ng pagkadiyos niya, at ito ay tiyak na tiyak na, dahil pinangangasiwaan ng pagkadiyos ni Kristo ang kanyang pagkatao. Bagamat hindi nagkagulang ang pagkatao niya sa kung paano ito umaasal sa iba, hindi ito nakaaapekto sa normal na gawain ng pagkadiyos niya. Kapag sinasabi kong hindi pa nagawang tiwali ang kanyang pagkatao, ang ibig kong sabihin ay maaaring tuwirang atasan ng pagkadiyos ni Kristo ang kanyang pagkatao, na siya ay nagtataglay ng mas higit na katuturan kaysa sa taglay ng karaniwang tao. Nababagay ng higit sa lahat ang pagkatao niya na mapangasiwaan ng pagkadiyos sa kanyang gawain. Ang pagkatao niya ay magagawa ng higit sa lahat na magpahayag ng gawain ng pagkadiyos at magagawa ng higit sa lahat na magpasakop sa ganoong gawain.
Habang gumagawa ang Diyos sa katawang tao, hindi niya nakakaligtaan ang tungkuling dapat tuparin ng tao sa laman. Nagagawa niyang sambahin ang Diyos sa langit ng may tunay na puso. May diwa siya ng Diyos, at ang pagkakakilanlan niya ay ang sa Diyos mismo. Nangyari lamang na dumating siya sa lupa at naging isang nilikhang katauhan na may panlabas na balat ng isang nilikhang katauhan, at nagtataglay ngayon ng pagkataong hindi niya dating taglay. Nagagawa niyang sambahin ang Diyos sa langit. Ito ang katauhan ng Diyos mismo at walang katulad sa tao. Ang pagkakakilanlan niya ay Diyos mismo. Sumasamba siya sa Diyos mula sa pananaw ng katawang tao. Sa makatuwid, ang mga salitang sumasamba si Kristo sa Diyos sa langit ay hindi mali. Ang hinihingi niya sa tao ay ang mismong sarili niyang katauhan. Natamo na niya ang lahat ng kanyang hinihiling sa tao bago ang paghiling ng ganoon sa kanila. Hindi siya kailanman gagawa ng mga hiling sa iba, samantalang siya mismo ay malaya mula sa mga ito, dahil ang lahat ng ito ang bumubuo sa kanyang katauhan. Paano man niya isinasakatuparan ang kanyang gawain, hindi siya kikilos sa paraang sumusuway sa Diyos. Ano paman ang hilingin niya sa tao, walang hiling na lalagpas sa kayang matamo ng tao. Ang lahat ng ginagawa niya ay yaong tumutupad sa kalooban ng Diyos at alang-alang sa kanyang pamamahala. Higit sa lahat ng mga tao ang pagka-Diyos ni Kristo. Sa makatuwid, siya ang pinakamataas na autoridad ng lahat ng mga nilikhang katauhan. Ang pagka-Diyos niya ang autoridad na ito. Ibig sabihin ay ang disposisyon at katauhan ng Diyos mismo na tumutukoy sa kanyang pagkakakilanlan. Sa makatuwid, gaano man kakaraniwan ang pagkatao niya, hindi maikakaila na nasa kanya ang pagkakakilanlan ng Diyos mismo. Sa kung anumang pananaw man siya nagsasalita at paano man siya sumusunod sa kalooban ng Diyos, hindi maaaring sabihin na hindi siya ang Diyos mismo.
Malimit na itinuturing ng mga taong hangal at mangmang na isang kapintasan ang karaniwang pagkatao ni Kristo. Paano man niya ipinahahayag at ibinubunyag ang katauhan ng kanyang pagkadiyos, hindi magagawa ng tao na kilalanin na siya ay si Kristo. At higit na ipinakikita ni Kristo ang pagsunod at pagpapakumbaba niya. Lalong nagiging bahagya ang pagturing ng mga hangal na tao kay Kristo. Mayroon pa nga yaong mga nag-uugali ng saloobin ng pagbubukod at paghamak sa Kanya. Subalit inilalagay sa hapag yaong mga dakilang tao ng matatayog na larawan upang sambahin. Ang paglaban at pagsuway ng tao sa Diyos ay nagmumula sa katunayan na ang diwa ng Diyos na nagkatawang tao ay nagpapasakop sa kalooban ng Diyos. Gayon din na mula sa pangkaraniwang pagkatao ni Kristo. Ito ang pinagmumula ng paglaban at pagsuway ng tao sa Diyos. Kung si Kristo ay niwalang anyo ng kanyang pagkatao o hindi hinanap ang kalooban ng Diyos Ama mula sa pananaw ng isang nilikhang katauhan, ngunit sa halip ay nagtaglay ng isang sukdulang pagkatao. Higit sa malamang na walang magiging pagsuway sa hanay ng tao. Ang dahilan na laging nahahanda ang tao na maniwala sa isang hindi nakikitang Diyos sa langit ay dahil walang pagkatao ang Diyos sa langit. Ni hindi siya nagtataglay ng kahit isang katangian ng isang nilikha. Sa makatuwid, lagi siyang itinuturing ng tao ng may pinakadakilang pagpapahalaga. Ngunit may tinataglay na saloobin ng paghamak kay Kristo.